Kahulugan ng anghel sa panaginip. Ang mga anghel ay madalas na nakikita bilang mga mensahero mula sa Diyos at maaari silang lumitaw sa ating mga panaginip upang maghatid ng isang mensahe. Ang mga panaginip tungkol sa mga anghel ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang bigyang kahulugan ng literal bilang isang tanda mula sa Diyos o bilang isang simbolo ng ibang bagay. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga anghel at kung paano mo magagamit ang mga ito sa iyong kalamangan. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga anghel? Ang mga anghel ay karaniwang nakikita bilang mga mensahero ng pag-asa, pag-ibig at proteksyon. Kaya kung nananaginip ka tungkol sa mga anghel, maaari itong mangahulugan na naliligaw ka at nangangailangan ng patnubay. Bilang kahalili, maaari itong maging isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bago at kapanapanabik na paglalakbay. Ang mga anghel ay maaari rin sumagisag sa iyong sariling personal na pakiramdam ng moralidad at espiritualidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anghel na nakasuot ng puti. Ang mga anghel ay kadalasang nauugnay sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kabutihan. Ang makita silang nakasuot ng puti ay maaaring magmungkahi na ikaw ay papasok sa isang estado ng espiritual na kadalisayan o kawalang kasalanan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na malapit ka ng gumawa ng makabuluhang pagbabago sa iyong buhay na magiging positibo at nakapagpapasigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anghel na lumilipad. Kung nanaginip ka ng mga anghel na lumilipad, iminumungkahi nito na kasama mo ang mga mabubuti at nagmamalasakit sa iyo. Nandyan sila para tulungan at suportahan ka at gagabayan ka nila sa tamang landas. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay tumatanggap ng patnubay mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anghel ng kamatayan. Kapag napanaginipan mo ang anghel ng kamatayan, sumisimbolo ito ng pagtatapos sa isang bagay sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang relasyon, isang trabaho o isang yugto ng iyong buhay. Maaari rin itong kumatawan sa iyong takot sa kamatayan o mortalidad. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na gumawa ng ilang mga pagbabago sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babala na may malapit nang magkamali.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na may itim na pakpak. Kapag nanaginip ka ng isang anghel na may itim na pakpak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang mahirap na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na ang taong mahal mo ay nasa panganib. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang bagay. Ang kadiliman na nauugnay sa mga itim na pakpak ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nakikipaglaban ka sa isang hindi malulutas na balakid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting pakpak ng anghel. Kapag nanaginip ka ng mga puting pakpak ng anghel, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng pag-asa at pag-asa sa hinaharap. Maaaring malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran. At ang mga pakpak ng anghel ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makamit ang isang mahusay na bagay. Ang kulay puti ay sumisimbolo din ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Kaya ang panaginip ay maaaring isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagay na may mabuting hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anghel sa langit. Kapag nanaginip ka ng mga anghel sa langit, nagmumungkahi ito na nakakaramdam ka ng pag-asa at pag-asa sa hinaharap. Ang mga anghel ay kumakatawan sa patnubay at proteksyon, at ang kanilang presensya sa kalangitan ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng patnubay mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay maaari din maging senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong anghel. Kapag nanaginip ka ng isang gintong anghel, nangangahulugan ito na napapalibutan ka ng positibong enerhiya at swerte. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng proteksyon, patnubay at pag-asa. Ang gintong anghel ay isang palatandaan na nasa tamang landas ka sa buhay at meron kang suporta ng banal. Magtiwala sa iyong instinct at sundin ang iyong puso at makakamit mo ang mga dakilang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anghel na bumagsak mula sa langit. Kapag nanaginip ka ng isang anghel na bumagsak mula sa langit, ipinahihiwatig nito na ikaw ay nawawala at nag-iisa. Maaaring dumaranas ka ng mahihirap na oras at pakiramdam na walang taong tutulong sa iyo. Ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong makipag-ugnayan sa iba para sa suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakpak ng mga anghel.
Ang kahulugan ng panaginip ng mga pakpak ng anghel ay nakasalalay sa konteksto ng panaginip. Kung sa tingin mo ay mo ay ikaw ay binabantayan o pinoprotektahan ng mga pakpak, kung gayon, ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras at nangangailangan ng tulong. Bilang kahalili, kung sa palagay mo ay ikaw ang may mga pakpak, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong sariling malaanghel na mga katangian o espiritualidad. Maaari rin ito maging simbolo ng pag-asa at bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sanggol na anghel. Ang panaginip ng mga sanggol na anghel ay maaaring kumakatawan sa mga aspeto ng iyong sariling personalidad na sa tingin mo ay pinakaanghel at kahanga-hanga. Ang kadalisayan at kawalang kasalanan ng mga panaginip na karakter na ito ay maaaring nakaaaliw at nagbibigay inspirasyon. Bilang kahalili, ang mga anghel na ito ay maaaring kumatawan sa mga aspeto ng iyong buhay na mas gusto mong makita, tulad ng kaligayahan at mabuting kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang estatwa ng anghel. Kapag nanaginip ka ng isang estatwa ng anghel, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang estado ng kadalisayan, kawalang kasalanan at pag-asa. Ito ay isang napakapositibong panaginip at ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas sa iyong buhay. Ang estatwa ng anghel ay maaari ding kumakatawan sa isang figura ng tagapag-alaga na nagbabantay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na anghel. Kapag nanaginip ka ng isang itim na anghel, ito ay simbolo ng kamatayan o pagkawasak. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa isang negatibong bagay na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Ang itim na anghel ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling madilim na kaisipan at damdamin. Kung ikaw ay nahihirapan sa depresyon o kalungkutan, ang itim na anghel ay maaaring isang pagpapakita ng mga damdaming iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng mga pakpak ng anghel. Kapag nanaginip ka na magkaroon ng mga pakpak ng anghel, kadalasan ay sumisimbolo ito ng pagbabago sa iyong buhay o pagbabago. Maaaring kinakatawan nila ang isang bagong pagkakataon na hinihintay mo o isang pag-asa na mayroon ka para sa hinaharap. Bilang kahalili, maaari nilang imungkahi na ikaw ay nasa proseso ng pagiging espesyal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na anghel. Kapag nanaginip ka ng isang madilim na anghel, ito ay sumisimbolo sa iyong anino ng sarili. Ang maitim na anghel ay ang bahagi mo na itinatago mo sa mundo. Kinakatawan nito ang iyong mga takot, iyong kawalan ng katiyakan at iyong mga pagdududa. Ang bahaging ito sa iyo ay hindi masama, ngunit maaari itong mapanira kung hindi mo ito matututunan kontrolin. Ang madilim na anghel ay isang paalala na kailangan mong harapin ang iyong mga demonyo upang lumago at gumaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anghel na kumakanta. Kung nanaginip ka ng mga anghel na kumakanta, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng espiritual na pag-angat. Ang nakakita ng mga anghel sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nasa mabuting lugar sa pag-iisip at emosyonal. Bilang kahalili, ang pag-awit ay maaaring isang metapora para sa tunog ng iyong sariling boses na kadalasang nakikita bilang isang mapagkukunan ng kaginhawaan at kagalakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga fallen angels. Ang mga fallen angels ay kumakatawan sa iyong espiritual na panig at maaaring kumatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaari rin silang kumatawan sa iyong mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan, pati na rin ang iyong mga damdamin ng kalungkutan o paghihiwalay. Kapag nanaginip ka ng mga fallen angels, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong suriin ang iyong mga personal na paniniwala at mga halaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na tagapag-alaga. Ang panaginip ng isang anghel na tagapag-alaga ay nagmumungkahi na mayroon kang isang tao sa iyong buhay na naghahanap sa iyo at tutulong na gabayan ka sa tamang landas. Ang anghel na tagapag-alaga na ito ay maaaring sino man mula sa isang miyembro ng pamilya, kaibigan o kahit isang relihiyosong tao. Kung sa tingin mo ay kailangan mo ang kanilang patnubay, ang kanilang presensya sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales na dapat mong abutin ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na pakpak ng anghel. Kapag nanaginip ka ng itim na pakpak ng anghel, nangangahulugan ito na ikaw ay nasa tamang kalagayan ng pagluluksa o kalungkutan. Maaari ka makaramdam ng labis o kawalan ng kakayahan at ang mga pakpak ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na makatakas mula sa iyong sitwasyon. Bilang kahalili, ang mga pakpak ay maaaring kumakatawan sa iyong pananampalataya o sa iyong pag-akyat sa isang mas mataas na lugar ng pag-iral.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang anghel na dumalaw sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang anghel na dumalaw sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang lugar ng mahusay na pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras. Ngunit ang anghel ay narito upang tulungan ka na malampasan ito. Ang presensya ng isang anghel ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang estado ng biyaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anghel at demonyo. Panaginip ng mga anghel at demonyo maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Maaaring kinakatawan nila ang mga aspeto ng iyong personalidad na nahihirapan ka o mga aspeto ng iyong buhay na nahihirapan ka. Bilang kahalili, ang mga karakter na ito ay maaaring kumakatawan sa mga puwersa na kailangan mong harapin sa iyong buhay. Alinman interpretasyon ang pipiliin mo, mahalagang tandaan na walang sino man ang ganap na mabuti o masama at palaging may puwang para sa negosasyon at kompromiso. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga anghel, maaari itong mangahulugan na ikaw ay naliligaw o nangangailangan ng patnubay o malapit ka na magsimula sa isang bago at kapanapanabik na paglalakbay.